Mga babae ni Rizal. Sila ay sina Leonor Rivera. Ma-color blue ang buhok. Ang ganda pa ng kilay. Pangalawa, si Terry Honor Manay. Ang gangster. At yung ngiti. Pangatlo, si Josephine Bracken. Color blue rin yung buhok. At ang panghuli, pinaka-espesyal sa buhay ni Rizal, si Amy Bakit. <laughs> Sila ang mga masuswerteng babae sa buhay ni Rizal. O, post naman dyan! Post ba? Ayan, tignan nyo, saya-saya ng buhay nila sa piling ni Rizal. <laughs> Parang nakuha sila lahat sa ano ah. <laughs> Sa bodybuilding center. <laughs> O, bow na, bow. Balik na sa pwesto. Balik na sa portrait. At yan po, mga babae sa buhay ni Rizal.